Ayan guys, at nakasalang na po itong ating tulingan.
Lalagyan ko sa ulo.
Opo, magigisa po muna ako ng rekado.
Yan po yung pusa ni Idro. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Mamaya po ay si Bossing ay magsasabog po ng pataba dito po sa fish pond para po tubuan na po ulit ng lumot. At plano po namin na maglipat na po ulit ng mga bangus para lumaki na po ulit sila. Ay para kapag may lumot po ay nang meron po silang makain. Ito po yung isang pitak na sasabugan po ni Bossing ng pataba. Doon po sa dulo ay wala na pong tubig. Bali si Bossing po ay nasa bahay ngayon at sinusundo si Kim tsaka po si Idro. Oh. Diyan po ang panahon natin ngayon. Lagi pong makulimlim dito. Bihira ng umaraw. Dahil nga po amihanin. Yan, at nandito na po si Milot tsaka si Dudutski. Sila po ay nagkakape na. At si Milot po ay magluluto ngayon ng aming almusal.
Dudut po. Baka yung
Ha?
sitaw.
Nandito na po si Kim ni Idro. Na, ng Papa. Nasa huli pa. Nakikagigising si Nini.
Nagsubo ka na rito, Dudut.
May Skyflakes di ang binili ang Papa.
Sino may gusto ng ano, ng gatas sa hat?
Mag-ano muna kayo. Maggatas. Dito po sa timba ay meron pong mga isda. Wow, bakuli at may mga banak po. Saka may hipon, may kasag. Saan mo ito nahuli, Bossing? May biya. Ah. Tapos po ay may alimango. Isang alimango.
Kapugbog nga.
Sayang po at napugpugan. Doon na po yung sipit ah.
Na yan, pagkain.
Kumapit daw po sa damit kaya po napugpugan. Camelot po ay magluluto ng adobong atay balunan. Nahiwa na po niya yung mga sitaw.
Tapos si Papa po ay mag-iihaw pa ng tulingan, Mama.
Wow, sarap ng almusal natin dito. Si Nini po ay nag uh, hihiwa na ng bawang at sibuyas.
Ihiwa. Madilim po han eh.
Mm.
Kaya't pala nabuksan natin yung bagay, maliwanag na naman eh.
Ay makulimlim ngayon ng panahon eh, kaya parang
Sayang ang kuryente. <laughs>
maliwanag na rin naman.
Mm-hmm.
Ayan po si Dodotski. Saka si Idro.
Mama, try mo pakabit dito ng wifi.
At si Bossing po ay nagdidikit na po ng apoy.
Doon sa makina.
Dahil po ah, mag-iihaw po kami ng tulingan.
Parang hinihipa naman. Lakas ng hangin.
Mag-picture ka tapos
Ano?
Pagkahiwa ng bawang at sibuyas at luya, ay magluluto na po si Milot.
Isa lang.
Ayan po ang hinihiwa po ni Nini.
Kukunin mo yung silver.
Ito po yung lulutuin ni Milot na atay balunan. Ah. Ito po ay nasangkot sa na niya.
Oh.
Yan, panoorin na lang natin. Panoorin nyo na lang po sa YouTube channel po ni Milot.
Thank you po. Nagigisa na po ako, mama.
Yan po si Bossing.
Hindi nga ako marunong, hindi ako marunong kapag kumilat na ito.
Nagtatabas na po dito ah. Si Drew naman po ang taga-tapon na yung mga uh, taga-simot na yung mga damot taga-tapon.
Oh, mother.
O, ikaw Dodotski. Akala ko itutulong ka sa kanila. Magti-TikTok <laughs> lang pala. <laughs>
Papakin mo dito.
Si Bossing po ay may tanim din ditong mga kamoting kahoy.
Mama, lalaglag ko.
Ayan po, ah. Tubo na. Maganda na po. Ah.
Nasaan? Ah, ito.
Oo.
Wala. Oo, oh, meron. Ba't ka mamaya wala ng tubig?
Talaga, yan nga ang aanuhin ng papa. Sasabugan ng pataba.
Parang kinuha.
Mm-mm. Lilipatan na uli iyan.
Oo, eh, pag ikinatabunan din ng damo. Napunta, mahiwagang po sa kanyang amo.
Tinatabasan po ni Bossing at malago na ang damo dito.
Huwag mo na yan. Nandito na na yan.
May tinik iyan, Idro. Baka kay matinik.
Oh.
Turuan mo ako pag ganun. Paano?
Nini, ilagay mo na yung kuhan. Iihaw mo na.
Mama, siya way malakas ang
Baro na yung kamuti ah.
Ayan, diyan mo lahat pag yan natuyo ay saka na. Ayan guys, at nakasalang na po itong ating tulingan.
Talaga ako sa ulo.
Huwag mo na lagyan ng uling at uhaan, maningas na nga.
Tuloy nga.
Ah.
Kaya po ito hinawanan ko lang ah. Para pag-ispan ay kita ko yung tao doon.
Oo.
Kaya ito lang ang hawanan ko. Dito mga ibaba, hindi.
Ay, oh, ano ah.
Bakit ang alimango?
Para hindi, oo. Saka para hindi matabag yung basig.
Yung bas eh.
Wala.
Yung pong pinakang gilid ay hindi po ni Bossing tinabasan. Yung pong ganyan ah. Para po yung alimango ay ah, maharangan. Hindi makaakyat kapag ka gustong tumakas.
Kala ko'y para hindi gumuho gawa ng ugat.
Ayun, yun din. Isa rin iyon. Oh, huli sakto. <laughs> Aking baby. <laughs> Hmm. <laughs> Behind time at malamig. Woo!
Mas wala ko nilalabas.
Yan daw kamote ha. Baka inyong ma-ano ha.
Mama, Mama may tugtog si Dudut.
Duda tayo makaka-copyright. Oh, nagdidilim na naman.
Ba't ito yung lubog na?
Nakiplano na namang umulan. Yan po at umulan na. Idro, na ang P S D yan. Lumipat ka.
Mama, tulong!
Dito ka sa may cake yan. Grabe, maulan.
Kaya may pusa na ito yan.
Yan po at abangers na po sila.
Matulog.
Habang si Milot po doon ay busy-busy sa pagluluto.
Kim! Oo, wait lang.
Kayo bagay gutom na.
Tayo citrus!
Hati mo ako ha.
Buo. Wala ka.
Hindi ako ng aso yan.
Yak.
Yok ka dito.
Yak eh. Akin to ha.
Natitikman ko na agad yung asin. Kasi asin na ako sa'yo.
Dapat mabait si Wilbur.
Magigisa.
Pangi, oh.
Mm.
Magigisa na po muna ako ng bawang at sibuyas.
Mm. Baba!
Oh, Silver.
Sobrang uh, tuloy.
Silver.
Tapos po ay may luya. Magigisa po muna ako mga rekado. Ito po ay may bawang, sibuyas, at saka tuyo.
Baba mo rin at video mo para makita ni Ma'am Grace. At yung kanila ay payat na.
Mm.
Kaya kung kayo magpakainin ng pigs.
Mm, bango po na amoy mga rekado.
Yan po yung pusa ni Idro. Si Timmy.
Wala, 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 wala. Asin.
Mac, nakisimak ay nakabantay sa ating inihaw. Mabango naman po ang amoy. Siguro naaamoy po niya.
Tapos po ay ng toyo.
Mm.
Ano ho? Gusto mo?
Yan, yan na lang ang gamitin mo, suka.
Mang buksan mo. Bakit naman?
Parang mahirap haluin to.
Dahan-dahan lang, paghalo. Mm.
I'm so strong. Huwag mo nga nga ito ito.
Ah, ba, nabugsak na.
Uy!
Minumukbang na. Minumukbang na.
Minumukbang na, pagkain ng bangus.
Hindi abot ni Timmy.
Hindi abot. Ng batang panda. Gusto mo magmukbang? Oh, mukbang ikaw. Mukbang, mukbang.
Akin. Akin.
Mukbang ikaw.
Parang si Dudut.
Ayun. Akin lang.
Parang si Dudut.
Uy, maingit.
No. Ano ang mga tiwala pa?
Naigiyan naman si Silver. <laughs>
Tama na. Mabaho na ako.
Patay mo sa akin.
Si Nini po ay naghuhugas na ng kanyang kamay. At nagkalong ng aso. Habang si Dudutski po at saka si Bossing ay bayuhon, magpapakain po sila ng bangus.
Okay, may tanong, Kim.
Hmm.
Sa philosophy namin, may, gan- may gantong lumabas na tanong sa exam. English siya.
Sa ano yun? Sa U E?
Philosophy. Hindi, dito.
Ah, ah.
Nung grade twelve kami.
Ah.
Philosophy. Ay, may tanong doon na English. Ay, tatagalogin ko na lang.
Ah, ah.
Ay, ano, pinap pinapatayo ka ng teacher. Ay, bakit ka tumayo? Ang pamimilian ay A, dahil gawa ng teacher.
Hmm.
B, ay dahil inutusan ka ng teacher tapos ay ginawa mo. Parang kay sarili, dalawa. Or C ay dahil gusto mo lang tumayo.
Diba parang,
Okay, letter B.
parang A na B. Pero parang B.
Feeling ko yung A na B.
Tinawag ka ng teacher mo.
Feeling ko, feeling ko C.
Aba!
O baka, o baka C. Kaya,
Feeling ko C.
Tinawag ka ng teacher mo at gusto mo.
dahil gusto.
Ikaw, Mama, C.
Feeling ko C. Oo.
Anong sagot, Idro?
Yung C.
Oo.
<clears throat>
Aba, tama si Mama.
Philosophy, dahil gusto ko. Oo.
Ay, di para palang, <clears throat> parang ang tanong pala na yun ay, for example, ay si Mama Hani.
Diba?
Letter A, pupunta ka dahil tinawag ka. Or letter B, tinawag ka at gusto mo. Or letter C.
Aba!
Hindi ka pupunta. <laughs>
Ano na?
Dapat ay pumunta ka at gusto mo.
Eh, tinawag ka rin naman. Ma, sabi, pero
O ano, pupunta kayo o hindi?
Tinawag ka.
Ako hindi.
Ay, sa sampig ah. <laughs> Sino hindi pupunta dito?
Letter A.
Pag tinawag, pupunta.
Letter A.
Ay, mama, meron pang isa. Ito yung bago laang.
Mm.
Ta- ikaw tatanungin ko. Ay, ikaw ay nagtatrabaho ay sa train station.
Oo.
Ito ate sa movie.
Oo.
Awan ko. Ay, na ito yung sa moral dilemma.
Oo.
Ay, meron kang anak ay gustong-gustong nanonood ng train na dadaan.
Mm.
Kasi may ama doon. Ay biglang umalis yung ama. Tapos ay biglang napansin ng bata na padating na ay nakataas pa yung dadaanan ng train. So kailangan ibaba.
Mm. Mm.
Ay ang ginawa ng bata ay kanyang pinuntahan at ibababa.
Oo.
Ay kaso ay bigla siyang nalaglag dun sa loob.
Oo.
Ay yung laman ng train ay yung mga mga nasaktan, yung may masaya, may nade-depress, madaming tao.
Oo. Halo-halong emosyon.
Ay tapos ay oo, ay napum, nak- napansin nung tatay na padating na yung ano, so dali-dali siyang dumating.
Mm.
Ay nakita niya na nalaglag yung bata. Ay malapit na talaga.
Ay, nandun sa loob.
Ay mamimili ka dun sa dalawa. Buhay ng anak mo o buhay ng madami.
Oh, parang hirap naman na yun.
Ay anong pipiliin mo? At yun po ay, di ba't nalaglag? Ay kapag po ibinaba mo yung ano siya, madidigpi,
Oo. Oo, pwedeng mamatay
Ay, paano
ma, oo, ma-
yung anak mo.
naman?
mamamatay talaga po.
Oo.
Yung anak, ay paano naman maano yun?
Ay ano pong pipiliin ninyo? O yung ang mapamilya mo yung anak o yung buhay ng maraming tao?
Ah.
Bakit anong mangyayari pag uh, pinili mo yung anak mo?
Hala, parang hirap naman na yun. Pero kapag ka ganayon,
Anong mangyayari dun sa maraming tao?
Basta. Ay sa palagay, mamamatay yung maraming tao.
Bakit?
Gawa ng nakataas, hindi naka-align yung dadaanan. So ibig sabihin ay
Ah.
maraming masasaktan.
tataob or oo,
Ah.
Ah.
bigla ma, parang magkakaroon ng accident. Ay mamimili ka dun sa dalawa. Ayun pa ay may tinatawag din na ano ay yung yung tawag dun, yung pagdedesisyon mo yung mabilisan dapat o yung o mabi, o meron ding meron ding yung mapag-iisipan pa.
Oo, yung biglaan, oo. Gawa ng hindi ka na doon mag-iisip ay, parang yung biglang action mo na lang yung magaganap doon.
Ay yung pangyayari pong yun ay moral dilemma, ay ano pong pipiliin ninyo?
Ikaw, mama.
<laughs>
Ikaw po ay ano, ah, halimbawa ay nandoon na mismo, ay wala ka ng time pang mag-isip ng
Mm. Mag-isip.
O di syempre, kung yung sa palabas yun eh, ang uunahin siguro na yun ay anak.
matagal. Ay, ikaw, ma'am. Ay kahit naman nani okay lang ay kasi depende sa choice mo.
kung ako eh,
Ako ba masisisi pag namatay mga tao?
Anak o yung madaming tao.
oo, oh, parang mahirap ko eh.
<laughs> Oo.
Dudut, para yung pinanood mo.
Ay, ikaw, bro.
Ano sabi ng tatay? Patay mo na ako.
Nung ikay nag, ano, anong sinagot mo?
Ay, oo!
At binigyan ng pira yung anak na eh. At siya'y magigigil ng aswang.
Zombie! Kung bagang
Oh, kaya ang ginawa ng anak ay,
May accident.
Kung sinabi naman ng anak na
yun na rin.
Ikaw, Bossing.
Mama,
Ay, yung anak ay ano ah, parang mga nine years old or ten.
Ten.
kung sinabi naman ng anak na, Mama, piliin mo na lang sila, parang
Ah.
Hindi,
sila yung
Ay, paano kung halimbawa
malayo.
nag-sacrifice.
eh, hindi pala madadanas yung ano, nakagano na.
Malayo siya. Hindi, madadanas talaga ti. Ano lang yung daan.
Ay, ikaw, Kim.
Hindi ko kalaman. Ay, ano yun, pag yung sinagot mo yung ano, mali ka.
Ay, ang pas...
Di ba activity yun?
Ayun po, yun ay ano, kahit ano ay walang tamang sagot, yun depende sa yung own choice.
Malalagyan ng paliwanag. Ano pinili ninyo?
Nanood nga kami na susubok.
Ay, iba-iba din kami.
Ayan ang mga gusto ninyo.
Iba-iba rin. Ay, ikaw, baby, anong
Ano pinili mo?
Ha?
pinili mo?
Hindi pa nga rin po ako nakapili.
<laughs> Hanggang ngayon.
<laughs> Hindi na po ako pumili.
<laughs> Ay,
<laughs> At yun naman po itatawagin lang ng teacher ay tapos itatanungin. Kaya ako naman po hindi natawag. Ay, hindi na po ako na.
ah, hindi na.
<laughs> Pero kapag yung sinave mo naman po yung anak mo, ay makukulong ka rin po.
<laughs>
Madami kang napatay na tao.
Ikaw ano mananagot pag namatay si Leo.
Oo, oh, ikaw mananagot. At ikaw, eh, tay, sa'yo po yung trabaho ay.
Pero kung ako eh, ay,
Ay, ang kaso naman ay, kapag sinave mo yung madaming tao, anak mo naman ay mas mahirap.
Ah.
What? <laughs>
Yan na.
Paano kung asawa mo pala nasa train?
Eh, isa na nga ang problema at yung anak, dinagdagan mo pa. <laughs> Ginawa mo pa kayong asawa ay nasa...
sabi po ni Kim, Mama, sabi po ni Kim ay what if yung asawa mo daw ay nasa tren.
Kaya nga, eh, isa yung problema, dinagdagan pa ni Nini. <laughs> Umula na po. Oh. Grabe, mas malakas ang ulan ngayon kaysa kanina. Yung niluluto mo, Camelot.
Malapit na sa'yo. Yaray, yaray.
Ay! Ha? Grabe po, mas madilim po ngayon. Mas malakas po ang ulan ngayon kaysa kanina. Grabe. Woo! Ginagapusan po ni Bossing yung isang alimango. Yung mga bata po ay nasa taas at grabe po kalakas ng ulan. Kuha, nabasa na po dito ah. Gawa po ng ampiyas. Saka po dito ah, sa kaputol. Yung ampiyas po ng ulan. Kaya yung mga bata ay umakyat muna po sa itaas. Doon naman po ay kulong.
Tubuga pa natin kapataba, hindi pa.
Huwag na muna. Ah, maulan Bossing. Hani, pag ma uminit, saka ka na lang magsabog.
Magpapalabas na ulit ng mga tubig. Eh kung makakapagsabog mag-isa na yun ng pataba.
Ay! Linisan tong isda. Kakaliskisan na po at saka tatanggalan ng hasang.
Oh. Po, ay pag ito po ay nasa bawan, nalagyan ng gulay, talbos ng kamoting bagin, at po kaya ay talong. Yeah, igi na ito. Sinigang. Sariwa.
Okay, ginawang konti lang sabaw.
Oo. Ito na po yung niluto ni Milot na atay balunan. Wow, grabe. Ito po yung ating inihaw, luto na rin po.
Ayan, kami po ay kain ng time na. Si Dudot po ay nasa loob. At naki po'y nilalamig.
Nakatulog na yata ng malakas ang ulan.
Nabusog po ng gatas, pati yata ayun.
Pagtira na lang natin ang ulam.
Pwede ko mga tubig nini.
Ano ang ano ah? Baso. Baso.
Ayan po, at ito po ay pagkain po ng ating aso. Ito po yung sabaw ng pinag... Anong tawag doon? Pinagsangkutsahan ng atay. Tapos may natira pa po ditong kaputol na kabaak na ano ah, inihaw, papaulam na rin po natin. Yan, kumakain na po ang mga pusa. Yung pong ulam nila inihalo na rin po doon sa kuwan, sa kanilang kanin.
Doon ko mga
Hinimay na rin po. Si Dudot po ngayon lang kakain. Nakatulog po kanina nung kalakasan po ng ulan. Kain na, Dudotski. Wala ka nang kasabay. Ayan po, at tapos na po kaming kumain. At yung mga anak ko po ay nihahatid na po ni Bossing sa bahay. Parang hindi na po si Bossing makakapagsabog ngayon ng pataba dahil sobrang lakas po ng ulan kanina ay nagkatubig po yung fish pond. Siguro po ay sa susunod na araw na lang po siya magsasabog ng pataba dito po sa fish pond.
Kaya may pusa may kulang. Kaya tayo din eh. May parang sa dito.